Hindi ko man naramdaman yung pagmamahal ng mga magulang ko sa akin noon, ako naman ang nagpaparamdam ng pagmamahal sa kanila ngayon. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nene. Ako po ay taga Cavite at ang kwento ko po ay pang MMK. Nagkakilala daw ang mga magulang ni Nene dahil yung nanay niya ay namasukang kasambahay sa kanyang tatay. At para mapaiksi na lang daw ang kwento, sa madaling salita, yung nanay at tatay niya ay nagkagusto sa isa't isa. Biyudo daw ang tatay ni Nene nung panahong nakilala ang kanyang nanay at 20 years old pa lang daw ang nanay niya noon at 46 naman daw ang tatay niya. At yung tatay daw ni Nene ay may anak sa una, kaya nung nalaman daw ng pamilya ng nanay niya ay nagalit ito sa kanya. Kaya tuluyan na daw nakisama yung nanay niya sa kanyang tatay sa loob daw po yan ng 2 taon. At si Nene daw po ang naging bunga. Pero after 2 years daw po ng kanilang relasyon ay naghiwalay rin. At simula daw nang naghiwalay sila ay wala na silang naging balita tungkol sa tatay niya. Lumipas daw po ang maraming taon at 9 years old daw po si Nene nung una niyang makita ang kanyang tatay. Taong 2009 daw po yon dahil natatandaan niya pa rin hanggang ngayon. Pero yung unang pagkikita daw nila ng tatay niya ay hindi man lang daw siya kinamusta kung ano nang nangyari sa buhay niya habang wala ang tatay niya. Parang buong buhay daw kasi ng tatay ni Nene ay ginugol nito sa puro pambababae. Kaya ang iniisip niya na lang daw nung panahon na yon ay okay lang, okay lang daw na wala siyang tatay dahil masaya naman daw siya kahit siya lang. Wala rin daw kasing nakakasamang nanay itong si Nene dahil iniwanan lang naman daw siya sa poder ng kanyang lola. Kaya gano'n na lang daw katindi ang kanyang sama ng loob sa kanyang mga magulang. Pagtungtong daw ng high school ni Nene ay kinuha na daw siya ng kanyang mama. Ayaw niya daw sanang sumama pero wala naman daw siyang magawa dahil bata pa lang siya. Wala pa rin daw kasi siya nung sariling desisyon at malaki daw ang galit niya sa kanyang mama pero unti-unti niya rin daw itong napatawad. Dahil ang nasa isip daw noon ni Nene ay nanay ko pa rin siya. Habang nasa poder daw siya ng kanyang nanay ay nabigyan daw siya ng pagkakataon na muling makita ang tatay niya. Taong 2012 na raw po ito pero wala pa rin daw pinagbago. Wala man lang daw siyang nakuhang tulong galing sa tatay niya para sa kanyang pag-aaral. Ang hirap lang daw kasi dahil single mom ang nanay niya na bumubuhay at nagpapaaral sa kanya. At hanggang sa nakatapos daw po si Nene ng kolehiyo, wala pa rin daw siyang nakuhang tulong galing sa kanyang tatay. Isang araw daw po tumawag kay Nene ang kanyang ate. Ito po yung anak ng tatay niya sa una. Sinabihan daw po siya na kailangan ng tatay nila ng kasama dahil nag-iisa na lang daw po ito. Matanda na, mahina na at nakakalimot na rin daw po ang papa niya. Nakakatuwa lang daw dahil nung bata daw siya ay hindi man lang daw nagawang alagaan o palitan man lang siya ng diaper. Hindi niya rin man daw nagawang subaybayan si Nene sa kanyang paglaki pero ngayon si Nene po ang nag-aalaga sa kanyang tatay. Siya daw po ang naglilinis ng kanyang dumi at nag-aasikaso ng pagkain sa araw-araw. Minsan ay dumarating pa raw sa punto na nasasaktan siya ng pisikal ng tatay niya pero natitiis niya pa rin daw. Dahil ang nasa isip daw po ni Nene ay tatay ko pa rin siya. Narealize ko lang, Ate Say, na kahit anong galit mo sa mga magulang mo, kahit hindi ka nila nasubaybayan o naalagaan o hindi ka man lang nila nasuportahan, hindi mo pa rin sila matitiis dahil mga magulang mo sila. Hindi ko man naramdaman yung pagmamahal nila para sa akin noon, ako naman ang nagpaparamdam ng pagmamahal sa kanila ngayon. Handa akong alagaan sila kahit hindi nila nagawang maging magulang para sa akin. Maraming salamat, Ate Cey, kasi meron kaming ikaw na palaging nakikinig sa amin. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Ito yung kwento ng literal na may sama ka ng loob pero hindi ka nagtanim ng galit. Yung ganitong klase ng katangian ng isang tao na kaya niya magpatawad kahit hindi naman humingi ng tawad sa kanya yung tatay niya, ay siya naman talagang maituturing na biyaya. Siguro napaka-strong ng personality ni Nene dahil kayang-kaya niyang ibigay sa mga magulang niya yung mga bagay na ipinagkait sa kanya nung bata pa siya. At para sa mga gustong sumulat para ipakwento ang kanilang pinagdaanan, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutang mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Kaya graduate ka na, Bea M. Pinoya Daw, Elaine Leoncio at Francesca Rojas, Opaline Manlangit. Kaya yun lang. Like and share para alam mo may ulam na kami bukas. Bye-bye!